So, pang last day ng simbanggabi ngayon mga boss. Yung tinitinda ni na A J at Sam na lugaw, yung goto. So, iaalay muna natin sa mga nagsimba. So, libre muna to. Bukas eh. Ibigay natin ng libre sa mga lahat na magsisimba bukas. So, bago luto to ah. Bong.
Isang masayang araw na naman sa ating lahat mga boss. Bossgietv nga pala nagbabalik sa pagbablog. So kung bago ka lang sa aking munting channel, pakiclick mo na yung subscribe button at pakiclick mo na rin yung notification bell para updated ka sa mga ina-upload kong video. For today's video nga pala mga boss, so late upload na naman ako. So ang mga kaganapan po yan ay nangyari noong December twenty-four. So nagluluto po ako ng mainit na lugaw o goto na dila ng baboy mga boss.
A few moments later.
So yung niluto kong goto na dila ng baboy mga boss ay inaalay ko sa aming mga kabaryo. So ililibre ko ngayong araw po ng December twenty-four, last simbanggabi dito sa aming lugar sa may San Antonio de Padua mga boss. Opo, libre lang po ngayon yung tinitinda ng mga bata na goto dun sa labas. So ngayong araw ng December twenty-four, last day ng simbanggabi, inililibre ko lang po yan sa lahat ng mga magsisimba mga boss. Naisip ko kasi mga boss, nagpapakain ako ng libre sa mga kapatid na katutubong Aeta or kung saan namimigay ako ng pagkain. But hindi, hindi ko bigyan yung mga sariling ano, kabaryo ko dito sa may San Antonio. Kaya nasabi ko sa mga bata na yung palas day ng simbanggabi, eh, iaalay namin yung aming tinitindang goto na dila ng baboy mga boss. So libre pa almusal pagkatapos ng simbanggabi mga boss. Last simbanggabi kasi yan, uh, December twenty-four ng umaga. So after magsimba ng mga tao, pina, nag-abiso ako kay Father na i-announce niya na kapag natapos yung misa, eh punta lang po dito sa harap ng bahay at bibigyan namin sila ng libreng mainit na lugaw handog ni Bossgietv mga boss. Handog ko po yan sa mga kabaryo ko dito sa taga San Antonio, Guagua, Pampanga mga boss. So yun lang po, pakisuportahan niyo po yung aking munting channel, yung Bossgietv, tsaka yung aking Facebook page mga boss, huwag niyo kalimutan. Team Bossgietv yung page ko po sa Facebook page. Nagpabili rin pala ako ng hot pandesal dyan mga boss. So may katerno talaga yung ano natin, yung mainit na lugaw natin. Mapaparisan nila ng hot pandesal yan mga boss. So yan, nagpe-prepare na po yung mga pamangkin ko kasi natapos na yung last na pasimbang gabi mga boss. So inaalay po namin yan, yung libreng pa lugaw sa lahat ng gustong pumunta dito kay Boss G. Inahandog po namin yan ng libre lang mga boss. Yung ating pong mainit na lugaw mga boss, niluto po ni Boss G yan ng buong puso kasi gusto niya mapatikman sa mga kabaryo niya yung niluluto niyang ano, lugaw mga boss, yung goto na dila ng baboy. Kasi gusto ko talaga makapagbukas ng ganyang business, kaya lang hindi po dyan sa, sa San Anton. Gusto ko sa may palengke ng Guagua kasi kulang na kulang talaga yung kainan doon. Kaya sana matupad ko ngayon twenty twenty-five yung aking pinapangarap na kainan mga boss. In God's will sana matupad ko po. Hindi po sana, tutuparin ko po yun kapag talaga nagkaroon ako ng pagkakataon. So yun lang po, mag-enjoy po sana lahat kayo dyan sa niluto kong mainit na lugaw para sa inyo. Handog po talaga yan ni Bossgietv mga boss. Maraming maraming salamat po. Magkwento lang po pala ako ng kaunti about dyan sa pag, pagtinda ng mga bata ng lugaw dyan sa may harap ng bahay mga boss. So una yan, pinlano po nila yan nung first simbang gabi, yung first day ng December sixteen, pero hindi po sila nakapagtinda, gawa nga nung napuyat po sila. Tapos nung pagka December seventeen, nag-try po, kinulit po nila ako na iluto ko yung ginagawa kong ang lugaw, yung goto na dila ng baboy. So tinanong ko sila kung sigurado ba sila sa gagawin nila. Sigurado raw sila mga boss. So pinagbigyan ko naman, ipinagluto ko sila ng ilang kalderong goto. So yun mga boss, may mga bumili naman sa first day, hindi, hindi naman ano, naka mahigit two thousand pesos yata sila. So yung pagtitinda po nila ng dyan sa may labas mga boss, gawa lang nung nakabakasyon sila ng Christmas vacation, kaya ginawa nila magtinda sila ng ganyan dyan sa labas. Natutuwa nga kaming dalawang mag-asawa kasi hindi mahiyain yung dalawang anak namin na kaya pala nila talaga magtinda ng ganyan dyan sa may labas. Tapos maraming salamat din po pala sa mga pamangking ko na walang sawang tumutulong sa kanila. Tapos yung maganda dito mga boss, after namin pagtinda, eh nakakapag-almusal pa kami ng libre. So malaking bagay rin po yung pag ano po, pagluto ko ng goto. Sana po napasaya ko kayo sa simpleng paraan lang mga boss. Yun lamang po. Maraming maraming salamat.
So yun mga boss, sana napasaya ko kayo sa munting paalmusal ni Boss G T V sa huling ano simbanggabi ng twenty twenty-four. So asahan nyo mga boss kung papalarin pa by next na ano, ah, magpapasko, eh magpapalibre ulit tayo ng ganyang paalmusal sa huling simbanggabi mga boss. So pakipu-, pakisuportahan niyo po sana yung aking munting channel, yung Boss G T V mga boss. Ah, tapos yung Facebook page ko po, yung Team Boss G. Wala pong sawang ano, nagbibigay ng kasiyahan sa mga tao mga boss. So yun lang po, Boss G T V po at your service mga boss.
And now my love for you is so strong, girl. I can feel you slipping away.